Tuwing ikalabing tatlo ng Mayo, ginugunita ang pamosong aparisyon ng Mahal na Birhen sa Fatima. Dahil sa napapanahong mensahe sa sangkatauhan tungkol sa tinatayang nakaambang parusa sa mundong nakalimot na sa Diyos at panghihinawa ng marami tungkol sa kasamaan ng kasalanan, mahalagang balikan muli ang panawagan ni Maria, hindi upang manakot, kundi upang suportahan ang mahal na ina sa madamdamin niyang hiling sa sangkatauhan. Noong Mayo trese, mil nobesyentes disisiete, nagpakita ang mahal na Birhen sa tatlong batang pastol na sina Lucia, Jacinta at Francisco sa isang patag na lugar na kung tawagin ay Cova da Iria, isang babaeng tila nababalot ng liwanag, ulat ng mga bata ang nag-anyayang dumalaw sa nasabing lugar tuwing ikalabing tatlo ng buwan. Ang mensahe na ibinahagi sa kanila sa mga aparisyon ay isang seryosong panawagan sa pagbabalik loob ng sangkatauhan sa Panginoong Diyos, pagsisisi, pagdarasal ng Santo Rosario, at debosyon at pagtatalaga ng sarili sa kalinis-linisang puso ni Maria. Agosto ng taon din iyon, nangako ang Birhen na magbibigay ng isang konkretong senyal bilang patunay sa katotohanan at kahalagahan ng panawagan ng langit. Sa bawat paglitaw ng Birhen, hiniling niya sa mga bata na ipagdasal ang pagbabalik loob ng mga makasalanan sa pamamagitan ng pag-aalay ng sakripisyo at panalangin. Nangyari ang inaantabayan ng milagro noong Oktubre trese, mil nobesyentes disisiete na nasaksihan ng higit sa pitungpung daang tao pagkatapos iproklama ng babae na siya ang Birhen ng Rosario. At biglang umikot at nagsasayaw ang araw papalapit at papalayo sa lupa. Sa puntong iyon, nagsalita ang Birhen, kailangang magbago ang tao at humingi ng tawad sa kanilang mga pagkakasala, tumigil sa pananakit sa Diyos sapagkat sobra na itong nasasaktan. Ang sentro ng mensahe ng Fatima ay tungkol sa patuloy na pagtutunggali ng kasamaan at kabutihan sa mundo. Ito'y apurahang panawagan sa panalangin at pagsisisi. Bilang mapagmalasakit na ina, naramdaman ng Birhen ang higit na pangangailangan sa pagbabalik loob ng sangkatauhan. Sa araw na ito ng paggunita, nagsisilbing matamis na tinig sa ating mga puso ang napapanahong hiling ng mahal na Birhen tungo sa aksyon, sa hamon ng Ebanghelyo, sa pagtanggap sa awa at patawad ng Diyos. Kumbinsido na ang hindi pagtugon ay magdudulot ng siguradong kapahamakan at kaguluhan aniya sa loob at labas ng simbahan. Sa madaling salita, muling pinapaalala sa atin ng mahal na Birhen na kung walang pagsisisi at mapagpakumbabang pagtanggap sa babala ng langit, maaring maghari ang kadiliman at dumating na ang katapusan ng lahat. Ayon kay San Juan Pablo Segundo, ang tunay na dahilan kung bakit dapat isabuhay ang pagsisisi ay upang mas lumalim ang ating pagpapahalaga at pagmamahal sa Panginoon sa pamamagitan ng lubusang pagsuko at pag-aalay ng sarili. Dagdag pa ng Papa ang konkretong tanda ng pagtalima sa Espiritu at sa mensahe ng Fatima ay nasa mas malalim na pagsasabuhay sa pangungumpisal ng kasalanan, sa ating kagustuhang tanggapin ang patawad sa nasabing sakramento. Sa maingat na paghahanda nito ng may tunay na kalungkutan at panghikayat sa iba, na tanggapin din ang kapatawaran sa pagdiriwang ng awa ng Diyos. Sa ganito lamang makakamit ng sangkatauhan ang kapayapaan.
Bilang tugon sa paanyaya ng mahal na Birhen na maitalaga ang mundo sa kanyang kalinis-linisang puso, tatlong papa ng simbahan na ang nagsagawa nito. Noong Oktubre trenta y uno, mil nobesyentos kwarenta y dos sa pangunguna ni Pope Pius the twelfth. Noong nineteen eighty-two, sa ika-apat na pung anibersaryo ng nasabing unang pagtatalaga sa hiling ni San Juan Pablo Segundo. At noong Marso twenty-five, dos mil twenty-two, sa pagsabog ng gera sa pagitan ng Rusya at ng Ukraine sa inisyatiba naman ni Pope Francis. Pagkatapos ng tangkang asesinasyon sa kanya noong nineteen eighty-two, bumiyahe si San Juan Pablo sa Fatima bilang pasasalamat at nagpahayag. Ang Fatima, aniya, ay paalala sa ating panahon upang gisingin ang konsensya ng sangkatauhan, upang ituro kung ano ang ibig sabihin ng makabuluhang buhay at upang anyayahan tayo tungo sa pagbabalik loob at muling pagpapahalaga sa Diyos at sa ating kapwa. Dinalaw tayo ni Maria, aniya, sapagkat marami na sa ngayon ang tumatanggi sa paanyaya ng anak ng Diyos na magbalik sa tahanan ng Ama. Sa wakas, paanyaya ng lubos na minamahal na Papa mula sa santuario ng Fatima ang panawagan ni Maria sa buong mundo bilang ina na tanggapin muli ang awa at patawad ng Diyos upang manumbalik ang tanan sa sakramento ng simbahan, lalo na sa kumpisal at banal na Eukaristiya, bugso ng malalim na pag-ibig sa kalinis-linisang puso ni Maria at sinserong pagsisisi. Sa pagtatalaga muli ng ating sarili sa Panginoon, sa ating paggunita sa Fatima ngayong buwan ni Maria, naway isaisip natin na ang mahal na ina ay patuloy na nakaantabay sa ating mga kahilingan at nananatiling bukas sa lahat ng lumalapit. Maria, Birhen ng Fatima, ipanalangin mo kami.